Ayan mga ka-hamster, nakikita nyo ba yung ano, pansit-pansitan na yan? Nakakita ba kayo niyan sa ano, sa bakuran ninyo? Hindi nyo ba alam napakahalaga niyan sa hamster natin? Ayan, lalo-lalo na sa mga Roborovski natin. Isa sa mga favorite nila yan. Napakalaking tulong nito para sa mga hamster natin. Tingnan nyo ha. Pag nilagay nyo dyan yan, makikita nyo, babanatan kagad nila yung mga dulo niya. Kasi yung dulo niya may mga ano yan eh. May mga bilog-bilog. Ayun o, makikita nyo. Yan, kinukuha ng Roborovski yan, kinakain nila yan. Ngayon, ang benefits niyan sa hamster natin, kung mapapansin nyo, di ba yung ibang hamster natin nagkakaroon ng ano, ng parang bukol-bukol sa katawan. Diba, yan, kita nyo, bumabanat na yung isa. Oh. Nagkakaroon ng bukol-bukol sa katawan, nagkakaroon ng kung ano-anong tumutubo, di ba? Yan, isa sa mga gamot sa kanila yan. Hindi naman herbivore yung mga hamster, pero halos kalahati kasi ng pagkain nila sa wild, di ba? Sa ano, kumakain sila ng mga seeds, ganyan, ng mga kung anong pwedeng kainin nila, mga damo-damo, yan. Yan, kaya kung mapapansin nyo, makita nyo, bumabanat na ang ating Roborovski kasi napakalaking tulong sa katawan nila yan. Lalong-lalo na kung meron silang mga nararamdamang hindi maganda sa kanilang katawan, talagang kakainin nila yan. Yan. Kaya kung meron kayong ganyan sa ano nyo, sa bakuran nyo, kunin nyo na, bigay nyo sa hamster nyo hanggat hindi pa huli ang lahat, di ba? Kaya napakalaking tulong sa hamster nyo, talagang kung lalo-lalo na sa mga Syrian, kasi yung Syrian madalas tubuan ng mga bukol-bukol sa katawan yan. Yung Syrian hamster, di ba? Yan yung isa sa mga pinoproblema ng mga ano eh, ng mga ano natin eh, mga keeper, di ba? Yung mga hamster nila may bukol sa katawan, may parang ketong yung katawan, yun, yung mga ano yung katawan nila, bukol-bukol, yan yung isa sa mga gamot, di ba? Para hindi na kayo mahirapan kasi yung iba ipapabet pa daw, ganyan, ipapa-opera pa daw yung hamster para matanggal yung bukol. Hindi na kailangan ng ganun. Ayan lang, oh, tamang pagbibigay lang ng ano natin, ng pansit-pansitan natin sa mga hamster natin, ayun, oh. Makita nyo mawawala. Ang favorite nila yan, talagang ano yan, babanatan ng mga hamster natin yan pag nakakita nila yan, ayan, oh. Tsaka magiging malusog pa yung hamster nyo. Kaysa dun sa mga ano, yung, di ba, yung iba binibigyan pa ng malunggay. Actually, yung malunggay, ano yan eh. Hindi nyo ba alam yung malunggay? Medyo may konting ano pa nga yan eh, negative.
effect sa mga hamster natin pag binibigyan nyo. Kasi yung mga malunggay na yan, may mga parang pulbos na puti yan. Alam nyo po ba kung ano yung mga pulbos na puti na yan sa ilalim ng dahon ng malunggay? Yun po yung mga maliliit na insekto. Pag napunta po sa hamster niya, magkakaroon pa sila ng skin disease niyan. Kaya yun, nagkakaroon sila na ano, yung nauubos yung balahibo nila. Hindi katulad nitong pansit-pansitan, makikita nyo talagang ano yan, napaka-healthy pagkain para sa mga hamster yan. Ayan. Maraming di nakakaalam niya kasi yung iba kasi talagang baguhan lang mag-alaga ng hamster. Tayo, tagal na nating ano yan, pinag-eksperimento, kaya alam na natin kung ano yung mga ano ng mga hamster natin eh, no? Kita nyo talagang kahit yung ultimo sanga, binabanatan nila, eh, no? Inuubos yun, wala nang dahon yung isa, oh. Ayun, oh. Tinatalbusan nila. Pero ang talagang pinipili nila, kung mapapansin nyo, yung mga bilog-bilog, eh, no? Yung maliliit, pinipili nila yan, ayun, oh. Ayan, oh. Inuubos nila yung mga bilog-bilog sa dulo. Ayun, oh. Talagang namimili sila, di ba? Ayan. Ganyan po kumain yung mga ano natin, Roborovski ng pansit-pansitan. Okay? Yan, isa sa mga sekreto ni PHA yan, yung pansit-pansitan. Binibigyan niya talaga yung mga hamster niya niyan. Kaya mapapansin niyo talagang healthy yung mga hamster natin. Ayan. Yung iba kasi, ano eh, mga naniniwala lang dun sa ano, sa mga Google, yan. Yung mga ano, may vlog lang, yan, di ba? Kaya basta-basta naniniwala sa ganun. Kita nyo yung isang haters natin, yung vlogger, di ba? Hindi na, ano, iba na yung binablog niya, imbis na hamster, di ba? Kung ano na yung binablog, may, ano pa, may makikita, may Beyblade pa para magka-hamster. Tapos meron pa, ano, binablog niya yung mga pet shop. Ano makukuha mo sa mga pet shop? Wala kang matututunan sa mga ganun kasi yung mga pet shop, hindi naman sa pangit yung ano ko sa ano, hindi naman wala kang makukuha sa ano, sa pet shop. Kasi yung sa mga pet shop, ang ano niya is magbenta. Okay? Pagdating sa proper caring, bagsak yung ano, yung ibang mga nag-aano ng pet shop kasi mapapansin nyo, nakakulong to, halos sama-sama sila na ang nag-aalaga dito is yung mga tauhan ng pet shop. Huwag mo sabihin ang nag-aalaga niyan yung mismo may-ari ng pet shop. Malabo yun. Nagtayo pa ng pet shop yung may-ari nun. Kung siya rin naman ang mag-aasikaso lahat ng nandun, siyempre kukuha ng tauhan yan. Diba? Tapos yung mga tauhan ng mga nakukuha niyan, ang mga nasa isip lang din nun, kumita tsaka magbenta. Yun ang ano nila, hindi yung talagang proper caring ng mga hamster o yung kung ano man yung hayop na nandun sa ano nila, sa area nila, sa pet shop, diba? Kaya nga pagdating sa ano, sa kumuha ng hamster sa pet shop, makita nyo halos talagang yung hamster medyo kulang sa ano, sa pag-aalaga, di ba? Kaya nga ano, tayo yung nagbibigay ng magandang ano sa mga hamster natin. Pero sa pet shop wala kang matututunan. Kaya useless yung pagbablog ng ganun, yung iba, ano, kahit anong pet shop ibablog mo. Walang makukuha sa'yo yung mga ano mo, pinagmamalaki mo pa yung followers mo. Magiging katulad mo lang din yung followers mo, tanga. Biruin mo, saan ka nakakita, sabi mo yung hamster bumabarako. Meron bang ganun? Saan ka makakarinig ka ba ng hamster na bumabarako? Walang ganun. Tapos makakapanood sa'yo mga baguhang bata, mga newbie. Diba? Ano matututunan nila? Pagmamalaki nila sa school nila, pupunta sa, may hamster ako na may napanood ako, bumabarako daw yung hamster. Pagtatawanan pa sila, diba? Kaya dapat hindi tayo nagtuturo ng ganun. Bumabarako yung hamster, ganyan. Kaya mali yun. Diba? So ayan. Ito, isa sa mga ano, sa mga pwede nyong gawin sa mga hamster nyo para maging healthy. Yan. Kaya makita nyo, ayan, oh. Pansit-pansitan para sa mga hamster. Kung gusto nyo maging healthy yung mga hamster nyo, ayan, ganyan gawin nyo. Okay? Talagang ginagawa ni PHA yan, ayan, oh. Ayan, makita nyo, sa mga Roborovski Blue pa yan. Diba? Alam nyo namang ang Roborovski, isa sa mga maselan yan. O, kung maselan yan, papakainin ba natin ng ganyan yan? Diba? Baka mamaya, matigok pa yan kung maselan yan talaga yan, diba? Yan, oh. Ganyan ang mag-alaga ng mga hamster, oh. So, paano mga ka-PHA? Ha? Pansit-pansitan, ha? Ayan, oh. Okay? Yan, napakagandang ano niyan sa mga alagang hamster natin. Kahit anong hamster natin yan, pwede yan. Pwede natin ibigay yan. Lalong-lalo na sa mga may mga bukol yung hamster nyo. Tsaka yung sa mga nagluluha yung mata, yan. Isa din gamot dun yan. Yung mga parang ano, may sore eyes yung hamster nyo. Yung parang nagmumuta ng medyo parang pula-pula, ganun yun. Yun yan. Yan yung mga gamot dyan. Ayan o, kita nyo, oh, Roborovski Blue yan, oh. Makain ng ano, ng pansit-pansitan, favorite nila, eh, no? So, paano mga ka-hamster? Ayan, oh. Kitang-kita nyo, ha. Pansit-pansitan sa Roborovski Blue natin. Okay?